Nazareno tinatawag. Galileo. Ang nagliliw sa hari at nanligalig sa Kahudyuhan.
Ano pa nga tinilakad ang banal na Diyos Anak, may sumuntok, may tumadiyak, doon nila itinambad sa bahay niyong si Anas.
Ano namang klaseng panggagayuma at pangaatid ang iyong ginawa sa tanan? At gini ang kanilang pagsamba't pagpuri sa mga pulpul mong mga pangaral! <laughs> Ang alam ko'y kaya ka pinagsabi. Dahil sa iyong pangaral Bawal na yaramang! <laughs>
Nang iharap na si Kristo doon kay Anas na lilo, tuwa'y hindi mamagkano niya't sampung Pariseo kasapakat na totoo.
Malaki ring kamalian ang iyong pangangaral. Hindi ka dapat sumuway! Ako ay pagpanaluan ang mga iyong Ano? Ano't di kaalag mo ang pagkakagapos mong ito? At nang magkalutas tayo, kung Mesiyas ka ang totoo, ngayon ay patotohanan mo! Ayon sa pantas.
Kapag karakay nangusap kay Jesus yaong si Anas, ay aniya taong uslak nangasa yaong lahat, apostoles mong alagad.
Ayon sa pantas at bandila. Templo. Ang templo iyong gigibain. At sa loob ng tatlong araw, itatayo mo magaling. Tugya! Kapitan! Papatay ang tao yan! Mayo! Samos!